Siguro natin, makikikain natin. Baka mayroong pagkain dito sigurado. Bago lahat guys, tara, tara, salam po tayo dito. <laughs> Ay! Ayan, guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. For today's video, ayan, magsisimula na naman po ang aming pamaskong handog. At siyempre, may kasama po ako ngayon. Siyempre, yung dati pa rin siguro. At siyempre, ay ito na po yung batch 3. Ayan, sino po ang mabibigyan natin ng batch 3? Kung sino po sa inyo, kaya abangan nyo po dito sa aming barangay sa Sapang Maragul. At nais ko muna magpasalamat sa lahat po ng mga sponsors and sa lahat po ng mga Team Zombie, maraming maraming salamat. At salamat po at God bless sa lahat po ng mga sponsor. Kaya nga ang topic ko ngayon, kung maliit man o malaki is a blessing para sa ating lahat. At syempre, matuto tayo magpasalamat. Okay, tara na guys, samahan niyo po kami papunta sa ating pagbibigyan. At nakikita niyo po dito yung aming pagbibigyan kasi medyo marami to guys. Yung iba kasi naiwan na kaya hindi na namin kaya dalhin. Kaya let's go, tara na Gor. Panibagong bahay na ang pupuntahan natin, susuguran natin, makikikain natin. Baka mayroong pagkain dito sigurado. Bago lahat guys, tara, tara, salam po tayo dito. <laughs> Ay! Ayan, tumawa na naman kayo pero bago lahat guys, siyempre kailangan yung patawa guys, hindi po patawa yun guys. Ano lang yun, nagpapatawa lang kami sa mismong camera. Alam niyo naman guys, pero bago pong lahat, siguro muna natin yung bahay ni nanay. Baka merong ulam dito kasi gutom na rin ako eh. Tara, pasok tayo dito. Nay! Oh, baka meron nga pagkain dyan. Sigurado piyesta po daw sa inyo. Balita ko. Pwede kaming pumasok? Oo. Oh, sige Nay. Dito na lang, okay na. Dito. Pero bago po lahat, Nay, ibibigay ko tong ano to, gumagalaw po tong microphone na to. Lumilipad po kayo kapag halimbawa ano. Hindi, joke lang, Nay. Ito, ito. Hindi po lumilipad. Meron po ito. Joke lang. Ayun, meron ako. Oh. Idikit mo lang sa ano mo, Nay. Idikit mo lang dito. Sa ano mo.
Baka dyan.
Pag ganyan po. Yan. Yan. Ako na po. Yan. Yan. O, di ba? Alam mo, di ka lilipad dito, Nay. Huwag kang mag-alala, di ka lilipad. Pero bago po lahat, Nay, gusto mo na kitang itanong kumusta po ang buhay niyo po dito?
<laughs>
Okay naman po yung buhay niyo, ha? Maganda naman kung maganda po yung buhay niyo dito. Ako po taga rito rin po sa Sapang Maragul, asa rin po taga Karage. Pero daan, saglit lang, medyo di tayo nakikita sa camera siguro. Ayan. Ah, Nay, hindi ko na pahabaan yung kwento. Ah, gusto kitang itanungin kung naniniwala po ba kayo dun sa sinasabi nilang maliit man o malaki, it's a blessing na matuto tayo magpasalamat.
Oo, wala.
Opo, naniniwala kayo. 'Di ba? Sigurado ikaw, na-experience mo na, Nay, na nagbigay sa'yo ng 100, nagpasalamat ka, 'di ba?
Oo.
'Di ba sabi nga nila, naniniwala tayo doon sa maliit man o malaki is a blessing para sa ating lahat. Kasi eto na, wala na akong paligoy-ligoy pa, magbibigay na kami ng paagang New Year na talaga. Ito na kayo, bibigyan na namin tong sigurado mayayaman ka dito kasi isa sa mga nabigyan namin yumaman na talaga. <laughs> Ito po ang 50 million mo.
Oo.
O yan, 50 million. Pagdamutan mo yung Nay, isang tulong na po ng sponsor natin. Kaya maraming maraming salamat po sa iyo ha. At ano gusto pong sabihin, Nay?
Thank you, ma'am. Dakal salamat, Ginoo.
Sige po, okay lang po magtagalog, Kapampangan. Sige, Bisaya. Marami, marami akong mga viewers na Bisaya. Sige po. Ano gusto niyo sabihin po, Nay?
Dakal pu salamat king Apung Ginu. Sana tabayanan na katamu king kalakasan, e kang Napaburen, nanuman.
Yeah. Yes.
Susubaybayan na katamu ning Apung Ginu. Nanu man ing pamagkulangan tamu kaya, manyawad tamu man tawad kaya. King kekang agawang e tama, king kalupa mung tau.
Ayan, sabi po ni Nanay, sa Kapampangan daw, malago po daw siya, maganda daw siya. Yun ang nakaintindi ko sa Kapampangan. Di, joke lang, sabi po niya, nagpapasalamat po siya sa lahat po ng mga sponsor na nagbigay. Kaya huwag na natin patagalin, guys. At Nay, ito to guys, thank you. At alis na po kami, panibagong bahay naman po kami para may mapuntahan po kami, okay? Enjoy your Christmas at saka New Year po. Maraming salamat and Kor, tara na.